Uy, kainaman ng mga Marikoy, aba. Ang inyong kumare ng bayan ay na-stress sa aking buhok, mga Marikoy. Kaya sabi ko sa daddy, dahil ayaw pa naman niya akong bigyan ng pampa-straight, ako muna ay mag, mag uh, lalakwatsa. Nandito ako ngayon, mga Marikoy, sa Biga, uh, Lobo, Batangas, mga Marikoy, syempre. At isa ang uh, pinakasikat na resort dito sa Lobo, Batangas, walang iba kundi ang Verda Alley. At syempre mga Marikoy, itutur ko kayo mga Marikoy, syempre alangan namang hindi. At para samahan tayo mga Marikoy ha, uh, tatawagin natin ang aking napakaganda mga kumare din eh. Maganda na, sexy pa. <laughs> Palakpakan naman diyan. Syempre tinatawagan ko ang magkapatid ha, na uh, si Paring, si Maring Fernand at saka, saka si Maring Wendell.
Fernan po. Hello po.
Oh. Hi Marikoy, kainaman na ha.
Hello po.
Gusto ko ang lipstick mo, ano shade niyan? <laughs> Oh, Marikoy, mag-hi ka naman.
Hello po.
Um, ayan.
Welcome po sa Verda Alley.
Ikaw si Fernan.
Fernan po.
Ikaw naman, Ma Marikoy.
Hello po. Hello po sa Verda Alley po.
Ah, di ba ga, ang gaganda ng inyong mga ilong, ano, tinalo ang aking nose line. Ah, di ba ga, oh, Marikoy, mga Marikoy, ibig sabihin ko, ah, balitang-balita ko ito nga Verda Alley ay napakaganda ng accommodation na ibinibigay sa bawat ah, mga tourist na pupunta sa inyo.
Yes po. Yes po, yes po, kumare.
Ano, magtatanong siyempre ang aking mga kumare, ano, ah, ano ang exact location nito kasama ang barangay?
Yes po. Okay po.
Baka mali ang nabanggit ko kanina.
Sitio Labac, Biga, Lobo, Batangas po.
Okay, alam mo mga Marikoy, ako ay nanggaling sa Talisay at syempre, uh, dati kasi nagpunta na ako diyan sa may banda diyan sa sunod na barangay, medyo hindi ko gusto ang daan.
Opo.
Ang ginawa ko mga Marikoy, doon ako dumaan ngayon sa San Juan.
Opo. San Juan. Yes po.
At para ang daan ay dire-diretso, ano, uunti ang lubak.
Opo. Opo.
Ano mga Marikoy? So ha, Maring Wendell at Mari, ang Maring Fernan?
Yes.
Oh, let's go na. Ito na natin mga Marikoy.
Opo. Tara po.
Uy, ang ganda dito. Pagpasok nyo pa lamang mga Marikoy, ang kanilang uh, resort, ang kanilang uh, tanggapan ay uh, nasa itaas, ano, medyo elevated.
Yes po. Opo.
So mga Marikoy, mga Marikoy, saan naman na una nga pumapasok ang inyong ang mga client?
Yes po. Dito, dito po.
Oh, yan na dito.
Dito po.
Ibig sabihin ko, Marikoy, hay kumain kayong dalawa.
Yes po.
Natanggap kayo dito ng walk-in.
Yes po. Yes po.
Ah, pwede silang walk-in.
Opo. Yes po.
Pero mas maganda ay mag-book na sila ng mas maaga.
Yes po.
Ano?
Yes po. Yes.
Ibig sabihin ko, ano ang uh, official Facebook page ng Verda Alley?
Ali po.
Go. Sabihin mo.
Verda Ali Beach Resort po.
Ah, okay, makikita na nila. Ayan. Ano, iba, iba, yan, ang mga
Yes po.
Marikoy, ha? Thank you, Marikoy. At ito mga Marikoy, ang kanilang pool. Ibig sabihin ko, syempre hindi naman lahat mahilig mag swimming, mag-swimming sa dagat.
Yun po.
Ano?
Opo.
Syempre ang iba, ang gusto at ang hanap ay swimming pool. Marikoy, pumarini ka. Ilang feet naman itong inyong swimming pool?
three feet po hanggang five feet po.
O, ayan, hanggang five feet. Hindi masyadong kalaliman. Pero mga Marikoy, kung nag-aalala kayo at uh, babantayan, babantayan ang inyong mga anak, meron naman sila doon na secured na area ng uh, jacuzzi din at uh, at the same time, pwede din doon ang mga bata.
Jacuzzi. Jacuzzi po. Yes po.
O, di ba ga? O, ayan mga Marikoy, pupuntahan naman natin syempre ang aming room na binigay ng Verda Alley.
Yes.
Napakaaliwalas dito. Ibig sabihin ko, ito ay tatlong room na aircon.
Yes po. Yes, aircon po siya.
So, ilan naman ang pwede dito sa ganitong uh, klase ng ano?
Good for ten person po siya.
Ah, good for ten. Tapos, uh, pwede nyo nang gamitin itong harapan na ito, lamesa nyo ito, o diyan kayo magkikwento-kwentuhan.
Yes. Yes po. Opo.
At syempre mga Marco, ipapakita namin sa inyo kung gano'ng kaganda ang loob ng kwarto ng Verda Alley. Ayan mga Marikoy. Ay, hello po madam. Ayan po. Nakahiga na po si madam. Ang ekop baka makita. Ayan. <laughs> Ayan mga Marikoy, ang presko. Pagdating namin mga Marikoy, abay bukas na bukas na ang aircon. Ang ganda.
Yes.
Good for ilan yan nakikita kong iyan?
Couple po siya.
Ah, couple. So, hindi kasama ang mga, ano dyan, mga jumper.
Yes po.
<laughs> Hindi ba walang kabit? Ano, dapat dalawa lang talaga yung dahil couple nga eh.
Opo.
O ayan mga Marikoy, ah, pwede natin tingnan.
Opo. Yes po, pwedeng pwede po.
Ayan, alin dito? Ah, ito mga Marikoy ay couple. Ano, pero bago natin buksan Marikoy, magkano ang ganitong couple cabin?
Yes po. two five lang po 'to.
two thousand per hundred, five hundred per night.
Ah, yes. Per night po.
Ayan, o di ba murang-mura. Kaya mga pare ko, ha, kung i-dedicate nyo ang inyong mga asa-asawa, ang inyong mga girlfriend, dito nyo na dalhin sa Verda Alley dahil murang-mura na, maganda pa ang lugar, at sa higit sa lahat, mag-e-enjoy kayong dalawa dahil sobrang tahimik.
Yes po. Yes po. Opo. Yes po.
Ano?
Yes po.
Ah, ayan mga mare ko, ito. Ay, ang ganda naman. O di ba electric pan lamang.
Yes po.
Pero syempre malakas naman ang hangin dito. Ah, kahit hindi aircon, ay mag-i-enjoy pa rin kayo. Ano?
Yes po.
O di ba ga? At dalawa ang inyong couple cabin.
Yes po.
Ibig sabihin ko naman, ano naman ang eksena, Maring uh, Fernan or Maring uh, Wendell?
Yes po.
Ano naman ang eksena nito? Parang nasa uh, Thailand. Ah, ganyan.
Ah, uh, lang po, tambayan lang din po tuwing gabi or umaga po, pahingahan po siya.
Ah, ayan. Ito, ayan. Ah, pahingahan.
Free po Para makita po nila yung view po.
Halimbawa ay, ah, kumbaga ito pinaka-view deck nyo.
Yes po.
At kung gusto magchismisan, mag uh, labing-labing ng magjojowa, dito ang ang uh, side na pupuntahan nyo.
Yes. Yes po. Opo.
O, halimbawa, magkakape kayo. O, ayan, Mare ko, ang ganda din.
Yes po.
O, upo muna tayo. Okay na, andito tayo sa Chris T V. <laughs> O, ayan na mga Marikoy, nandito na tayo sa mismong dagat. O, di ba?
Yes, yes po.
Marikoy, hindi na natin natuloy ang ating tanong kanina sa, sa sarap ng kwentuhan natin.
Opo. Opo.
Ano, Marikoy?
Opo.
Marikoy, ha, tanong ko sa inyong dalawa, magkano ang entrance fee per head sa uh, Verda Alley?
Ah, eight hundred po kapag overnight. Tapos kapag day tour po is five hundred po.
five hundred. Ah, mura. Palakpakan naman diyan. Ah, syempre, ang ganda ng inyong uh, lugar.
Yes. Opo.
Presko ang lugar. Ang ganda pa ng dagat. Ang sarap paliguan.
Opo.
Tapos, ganyan lamang kababa. Ano, kumbaga ay, uh,
Opo, free. Siyempre may free gas stove na po siya.
ah, may kasama na.
Opo, no garbage fee po.
Ah, sa five hundred na yung kasama na ang, hindi pa, entrance lang talaga.
Ang kasama na po yung uh, may kubo na pong free.
Kasama na po yung Ah, may kubo ng free.
Tapos, opo. Opo.
Ibig sabihin ko, halimbawa, umorder ako ng, ah, nagpa-reserve ako ng isang kubo. Magkano isang kubo?
Ah, depende po sa kung ilan po kayo. Yun po.
Ah, free na talaga.
Yes po. Yes po.
Bawa lima kayo, automatic meron na kayong free kubo.
Yes, yes po.
Tama?
Yes po.
Oh, di ba? Sabay na sabay sila dahil sila yung magkapatid. Oh, ayan ha, ah, narinig nyo.
<laughs>
At syempre, kung gusto nyo pa ng uh, mas madaming detalye, mas madaming picture, at mas maraming uh, mga video ng uh, lugar nila dito sa Verda Alley, abay syempre, pwede nyo tingnan at i-visit at i-check ang kanilang Facebook page account, ang Verda Alley Beach Resort.
Yes po. Verda Alley Beach Resort.
Ayan ang mga Marikoy, pupunta na tayo sa dagat mga Marikoy. Let's go! O, ayan na mga Marikoy, ha?
Yes.
Nakita nyo na ang dagat. Ang sarap sumugbo. Tamang-tama at pwedeng-pwede pang humabol sa summer.
Yes po.
O, di ba ga?
Opo.
Ibig sabihin ko, may tanong ulit ang ating mga kumare. Ang tanong ng mga iyan, hanggang anong oras pwedeng maligo sa dagat?
six P M lang po.
Ah, dahil uh, sa lahat, halos na napupunta naming resort sa Batangas ay talagang pagpatak ng alas sais, sarado na.
Yes po.
Dahil, uh, kumbaga, para na rin sa kaligtasan ng lahat.
Yes. Opo.
Dahil hindi naman ito kayang pailawan ng uh, barangay.
Opo.
Ano, para iwas aksidente, pag alas sais, huwag pasaway.
Opo.
Pag pinapaahon na, umahon na. O, di ba ga?
Yes, yes po.
Ayan mga Marikoy, oh, ang sarap lamang dito mag-muni-muni. Kumbaga, mag-iisip ka ng uh, mga utang-utang mo na hindi mo pa nababayaran.
Yes po. Opo.
Yan, maiisip mo kung paano mo mababayaran. Ano?
Yes po.
At kung wala talaga, makakaisip pa ng paraan kung paano magtago.
Yes. Yes po.
<laughs> Real talk! <laughs> Di ba mga mare ko, ang ganda dito, ang sarap. Tapos maririnig mo yung alon, o di ba, marerelax ka talaga.
Opo.
Pero pare ko, mare ko, kung hindi ka maliligo at gusto mo lang tumambay dito, okay lang naman kahit na pag alas sais.
Opo. Yes po. Yes po.
Ah, basta wag lang maliligo.
Opo. Opo.
O, ayan mga Marikoy, naiintindihan nyo ha. O, so babalik na tayo doon mga Marikoy. At para mas maipakita pa natin ng mas maayos ang uh, napakagandang spot dito sa Verda Alley mga Marikoy ha.
Yes po.
Ano pang inaantay nyo? Pwede nyo nang i-like and share ang video na ito. At uh, malay nyo, uh, magbigay si Madam, ang aking, ang owner ng uh, ano, ang owner ng uh, Verda Alley ng uh, free accommodation sa mag-lucky sharer.
Ah. Yes po. Yes po.
O di ba hindi natin masabi Marikoy ha?
Yes. Yes po.
I-share nyo ito, i-like at mag-comment na kayo mga Marikoy ha.
Yes po.
I love you all mga Marikoy.
Yes po.
Sabay-sabay tayo. Dili tayo, dali. Sa Verda Alley. Sa Verda Alley.
Dito tayo, dito ba?
O, ayan, pumarinig kayo lahat. O, sabay-sabay tayo ng kainaman ha. O, maraming salamat sa inyong panonood mga Marikoy. One, two, three. Kainaman na!
Tama.
Bye-bye!